Good morning po! Andito na naman po uli ako sa lugar ng aking kapatid na mayroon bakuran para pagtaniman ng mga gulay. Ito pong bukirin na to ay malapit lang po sa bayan. Kaya maganda po siya puntahan dahil ma maglakad lang, madali lang makarating dito sa bukid na ito. Ayan nga po, nagdadamo na po yung aking kapatid dahil magtatanim sila ng mga gulay dito sa bakuran na ito. Dati po ay palayan po yan, yung nasa harapan natin, palayan po yan. Yun lang, sa ngayon ay ginawa ng um, daanan po, highway. Yung national highway ay dito na po dadaan. Diyan po makikita nyo po na mayroon pong mataas na nakatambak. Ayan po doon po sa may banda roon. Ayun po oh. Mataas po ang nakatambak dyan na lupa. Yan po ay magiging national highway na po yan.
Ito po yan, ayan po oh. Magiging highway po yan dyan. Ang taas niyan ay sementado na po. Kaya po, pagtagal dito, eh, medyo maingay na po kasi dyan, dyan nadadaan ng lahat ng mga sasakyan na nanggagaling sa Manila. So, kaya po yung palayan ay nabawasan na po dahil malaki po yung sinakop ng highway. Hanggang apat na mga sasakyan ang sabay-sabay na magdadaan ay pwede po dahil two lanes with, uh, kabilaan po ay tigdalawang sasakyan o maggagawa pa ng shoulder sila. Kaya malawak po ang nasakop na lupa ng palayan. Kaya po lumiit na po yung palayan. So yun, ang ginagawa na lang ng aking kapatid ay taniman nila na lang nila ng mga gulay. Kaya ayan, nagdadamo siya dahil ngayong medyo tag-init tapos may ulan, madali na po mabuhay ang mga halaman o mga gulay na pananim. Kaya po, ganun po ang ginagawa niya. Bali po, ang kanyang trabaho ay hinahati-hati niya ang oras niya kasi nga po, nagtatrabaho pa po siya sa vulcanize. So, vulcanizing, nagpupunta po po siya doon sa bayan na doon. Nandun po kasi ang vulcanizing shop. Pero siguro pagtagal, kung marami na talagang dadaan dito sa highway na to, pwede na siya magawa ng sariling shop niya dito sa harapan nila sa may highway. Dahil nga po, magiging main road na po ito dito. So, yun lang. Ang sariwang hangin ngayon ay mahahaluan na ng alikabok at mga usok ng sasakyan. Ganun pa man, maraming puno dito nakapaligid. Medyo hindi pa rin magiging hassle kung marami ng sasakyan ang dadaan.